Ah, magandang morning, magandang morning, magandang morning.
Nadaanan mo na lagi.
Hi, good morning.
Hi!
Ah, paganda no.
Saan tayo pupunta, Connie?
Dito tricycle.
Palengke.
Palengke. Pupunta kami palengke.
Up, up, up. Up, up, up.
Wala yung, you know, wala yung takot sa camera.
Ay, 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 ka.
Oo.
Dapat ang ako matulog kagabi.
Eh, pagkat ako kay Luisa, kailangan ako the night before.
Saan tayo pupunta? Ito na po kami sa palengke. Hello, people. Walang aga pa. Wala masyadong tao. January hanggang five yan.
Meron kang
Alin? Oo, mahal eh. Yung gimbal.
Ang daming alalay.
Wala, video vlogger po ito mga ito.
Ganito, oh, yung ganyan,
Isa pul.
Yung malalaki, pinakamalalaki.
maliliit.
Ayan, nine.
Ito, nine. Presyo dun sa Maynila.
Kuha ka dyan.
Ilan?
Sampo.
Eto.
Saan?
Alin dyan?
Yan nga.
Asa na ba?
Sa far away.
Asan ba?
Hahanap kami sana ng pandagdag na bituka sa palengke.
Ah.
Opo.
Mulberry.
Wala na.
Ala po talaga, attorney, kasi po, shortage po tayo sa baboy, attorney eh.
Ay, pwede na ito kayo. Oo.
Kaya, eh, gusto ng mga, gusto ng mga kapatid ko na
Ala po talaga sila makatay. Opo.
Ano ba?
napatay na po ba?
Nakatay na ba?
Di pa po, pamaya-maya pa po.
Ah, hindi mo napatay!
Opo, pamaya-maya pa.
Wala talaga tayong kakainin.
Ala, alauna po kasi yung ano eh. Ang kanya eh.
Di aabot pala yung ano, pabili ka ng pabili ng ano.
Bakit? Kasalanan ko, sinabi mo sa kanya?
Pamaya-maya pa po.
Babalik ka na lang.
Ilang oras po ba ipipigit yan?
Di, ah, i, ano po, ah, three hours po.
Hmm.
So, hindi pa napatay.
Opo, mamaya pa po papatayin. Mga
Sa kanya yan.
Sige, bye-bye.
Yun, da, pupunta po dyan. Hey, hi! Alam ba, ginising ko pa yung ninang.
Marami, karami mo naman nila.
Ano na nga tawag dito? Tinapa.
Bakit, Jack? Iba na ba yung girlfriend mo? Yeah.
Vlog. Ayan.
Ah, Jack!
And then yan. And then yan.
Ah.
Happy birthday! Pugi! Pugi, pugi! May kumakain po.
Magana yan.
Ooh! Ooh! Ka-cute.
Hmm.
Birthday na ni Eric. Uy, sus, gusto niya yun eh.
Meron pa, oh. May video ka, anak.
<laughs>
Ah, bless na, bless.
Bless na, bless, bless.
Bless na, ayaw na to.
Ayaw na, nahiya na tuloy.
Kahapon, ang layo na narat.
Oh. <laughs> Someone's pooping. <laughs> Someone's pooping.
Ayan na, ay.
Yeah! <laughs>